So ito mga ka-farmers, yung uh, breeding pen natin, meron tayong i-modify dito. So lalagyan natin ng pakainan dito sa labas yung ating breeding pen para hindi na tayo mahihirapan na pumasok pa sa loob para magpakain. So ito ipapakita ko sa inyo. So ito yung breeding pen natin mga ka-farmers. Itong isa walang laman, ito isa lang yung laman. Dito natin ilalagay yung mga bago nating uh, mga pulet na mga heritage chicken. Ito yung gagamitin nating breeding, uh, breeding pen sa kanila. So siguro maglalagay tayo ng tig sa sampu kada kwarto. So ito yung gagawin natin ngayon. Ito meron tayong kahoy. So para hindi na tayo papasok dun sa loob at mabubulabog yung mga uh, manok natin dun sa loob, dito na natin ilalagay yung kanilang pakainan. So maglalagay ako dito ng uh, parang labasan ng kanilang mga ulo para dito na lang natin ilalagay yung feeder nila at hindi na din tayo mag-aksaya ng oras pa na papasok doon. So especially kapag nagmamadali tayo, dito na lang natin ibubuhos yung kanilang pagkain. So lalabas na lang kanilang ulo at uh, yung tubig din nila dito rin natin sa pintuan ilalagay para hindi na tayo papasok doon. Kung papasok man tayo, kukuha na lang tayo ng mga itlog para hindi na mabubulabog yung mga manok natin doon sa loob. Alright, so ito gagawin muna natin. Alright. So ito na mga ka-farmers, yung base natin na kahoy. So itong net na ito ay iipit natin dito sa kahoy na yan. Tapos ito maglalagay tayo ng mga gri, uh, uh, yung tawag dito, yung pangharang dito, yan, ganyan. Maglalagay tayo para dito lalabas yung mga ulo ng mga breeders natin. Alright.
Ito na mga ka-farmers, tapos na nating ma-modify itong ating uh, breeding pen ng ating mga manok. So yan, makakalabas na yung kanilang mga ulo dito sa labas. Dito, sa butas na ito. Diyan dadaan yung kanilang mga ulo. At dito tayo maglalagay ng feeder sa kanila. So simple lang, hindi na tayo uh, papasok doon sa loob. Dito na lang sa labas yung pagpapakain natin sa kanila. Hindi na mabubulabog kapag palagi tayong pumapasok. So siguro papasok tayo kapag uh, kukuha ng mga itlog. So dito nga pala natin ilalagay yung mga bagong breeders natin. So minadali ko ito mga ka-farmers dahil yung mga uh, manok natin doon sa kulungan ay palagi nang uh, dahil nagsisikipan na rin, para, pala, parang parati silang mailap. So palaging merong namamalo. So kinakailangan nating matransfer agad yung iba dito. So ito, i-modify natin yung dalawang breeding pen. Siguro magkakasya na ito ng dalawang po, tig sa sampo. So yung iba doon muna sa uh, brooder o sa kulungan dahil uh, papatabain muna natin dahil hindi sila magkapareha ng uh, hindi magkasing edad kasi mga ka-farmers. Yung iba medyo hindi pa buo yung kanilang pangangatawan. So ititira muna natin doon sa kulungan at yung medyo maganda na yung pangangatawan at malalaki na, dito na natin ilalagay. At yung plano ko naman ay uh, yung mga same na breed o kulay ng mga manok, yun ang ilalagay natin dito. So dito ko ilalagay siguro yung mga uh, abuhin natin. At dito naman sa kabila ay baka barred rock or yung mga white leghorn natin. So titingnan na natin. So ma- pa, uh, hapon na kasi ngayon.
So nagdadalawang isip din ako kung ngayon ko ilalagay o bukas na, dahil pupunta pa ko sa, uh, dun sa aming bakahan, magpapainom ng baka ngayon hapon na, dahil hapon na natin natapos ito. So baka bukas na natin ma-transfer dito yung mga manok natin na gagawin nating breeders. Alright? So nandito mga ka-farmers yung mga manok natin. Yan. So ang naging problema ko lang ay ito. Dahil medyo masikip sila, marami sila dito, sobra ng twenty. Kumpara doon, hindi naman sila nag-iingay. So yung mga abuhin yung una nating tatanggalin dito. At merong dalawang abuhin doon, isasama na natin. So siguro baka aabot ito sa labing isa or labing dalawa na abuhin na ilalagay natin sa kulungan. So gagawin na natin ngayon mga ka-farmers para hindi na masikip dito at makakaga-, makakain ng husto yung mga manok natin dyan. So doon naman sa kabila, yun. Wala naman problema doon dahil medyo maluwag pa naman sila. So ito lang. Alright. So ito na sila mga ka-farmers, na transfer na natin yung mga manok natin. Yan. Yun yung iba. Nagkukumpulan doon sa gilid. So first time nilang makababa dito sa lupa. Kaya hindi pa masyadong, uh, medyo naninibago yung mga manok natin dyan. So b-, siguro mga two to three days ay unti-unti na nilang ma-adapt yung kanilang paligid. Alright. Nga pala mga ka-farmers, itong ating mga abuhin na mga manok, wala tayong rooster na naiwan dito dahil yung mga roosters na abuhin natin, nabenta natin lahat for meat type. So wala akong tinira. So ang isa na lang natin pwedeng gamitin dito is yung kanilang ama. So yung ama nila mga ka-farmers, yung Orpington Blue, yun yung ipapakasta natin sa kanila kapag, uh, malapit na sila mangitlog o nangingitlog na sila. So yun yung gagamitin natin sa pagbi-breeding sa kanila para makapag-produce tayo ng three fourth ng dugo ay Orpington Blue at saka one fourth ng dugo ay Barred Rock. So yun yung, uh, goal natin sa mga susunod na buwan o sa mga next year. Baka next year na tayo makapagparami nito. So siguro mga ano yun, May, June, July. So by August baka mangingitlog na ito at masalang na natin sa breeding. So doon makapag-produce na tayo ng mga sisiw hopefully. So yun mga ka-farmers.